Kahulugan ng chamber sa panaginip. Ang mga panaginip na nasa isang silid ay maaaring sumisimbolo sa isang pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at pagmumuni-muni sa sarili. Ang silid sa isang panaginip ay nagpapakita ng isang ligtas na puwang para sa pagmumuni-muni at panloob na paggalugad. Maaari rin ito magpahiwatig ng pagnanais para sa pag-iisa at pag-alis mula sa labas ng mundo upang tumuon sa personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Ang panaginip ng isang silid ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam ng pagkakulong o paghihigpit sa ilang aspeto ng buhay, tulad ng isang mahirap na trabaho, isang nakakalason na relasyon o isang personal na pakikibaka. Iminumungkahi nito ang pangangailangan lumaya mula sa mga limitasyong ito o nakakulong na mga sitwasyon. Ang paggalugad sa mga partikular na detalye ng silid sa panaginip tulad ng laki, palamuti at kapaligiran nito ay maaaring magbigay ng karagdagang mga insight sa emosyonal na kalagayan ng nananaginip at hindi malay na mga alalahanin. Minsan, ang isang silid sa isang panaginip ay maaaring sumasalamin sa isang pananabik para sa seguridad at ginhawa, naghahanap ng kanlungan at proteksyon mula sa mga panlabas na panggigipit o stressors. Ang simbolismong ito ay sumasalamin sa kasalukuyang mga kalagayan ng individual at ang pangangailangan para sa emosyonal na suporta at pag-atras mula sa mga hamon ng buhay. Ang mga silid ay madalas na sumasagisag sa introspection at panloob na paggalugad sa mga panaginip. Narito ang ilang breakdown upang isaalang-alang ang tungkol sa silid sa mga panaginip. Una, ang kapayapaan at pagkapribado. Maaaring mabigla ka sa mga panlabas na istimulus at maghangad ng puwang mula upang mag-retreat at makapagpahinga. Pangalawa, ang pagninilay sa sarili. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na maglaan ng oras para sa pagsisiyasat ng sarili at suriin ang iyong mga iniisip at emosyon. Pangatlo, ang pagtuklas sa sarili. Ang silid ay maaaring kumatawan sa isang ligtas na espasyo upang tuklasin ang iyong panloob na mundo at mga nakatagong aspeto ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi kilalang silid. Ang panaginip tungkol sa isang hindi kilalang silid ay sumisimbolo sa mga aspeto ng iyong isip na hindi mo pa natutuklasan. Ang silid ay kumakatawan sa mga nakatagong kaisipan na naghihintay para sa iyo na matuklasan. Ang pag-navigate sa mahiwagang espasyong ito sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng iyong pagpayag na maghukay ng mas malalim at alisan ng takip ang mga aspeto ng iyong sarili. Ang isang hindi kilalang espasyo sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag ng bagong potensyal na hindi mo pa natap.
Ito ay nagpapahiwatig ng mga bagong idea mula sa iyong sarili tulad ng isang bagong landas sa karera o isang bagong pananaw sa isang personal na issue at pagtanggap ng mga bagong karanasan tulad ng isang bagong relasyon o isang bagong libangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nakatagong silid. Ang panaginip tungkol sa isang nakatagong silid ay nangangahulugan ng lihim. Sinasalamin nito ang mga aspeto ng iyong buhay na nakatago sa iba, sinasadya mo man o hindi. Ang panaginip na ito ay isang mensahe para pagnilayan mo kung may katotohanan sa loob mo sa lahat ng oras na ito. Sinasabi nito sa iyo na isaalang-alang ang kahalagahan ng katapatan sa iyong mga pakikipag-ugnayan sa iba. Ito ay dahil ang pagtatago ng mga bahagi ng iyong sarili ay maaaring magdulot ng salungatan. Samantalang ang mga panaginip tungkol sa mga nakatagong silid ay nagpapahiwatig din ng pagnanais na mapag-isa. Sinasagisag nito ang iyong pangangailangan para sa personal na espasyo. Maaaring kailanganin mo ng lugar at oras para mag-introspect. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang silid ng pagpapahirap. Ang panaginip tungkol sa torture chamber ay maaaring nakakabahala dahil ito ay sumisimbolo ng malalim na emosyonal na kaguluhan sa pagdurusa na iyong nararamdaman. Sinasalamin ng panaginip na ito ang iyong panloob na pakikibaka at ang sakit na iyong dinaranas. Ito ay isang malinaw na larawan upang bigyang pansin ang iyong mental na kagalingan. Ang mga panaginip tungkol sa mga silid ng pagpapahirap ay kumakatawan din sa mga panlabas na pinagmumulan ng stress o pang-aapi. Sinasagisag nila ang isang sitwasyon o relasyon na nagdudulot sa iyo ng matinding paghihirap. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay hindi lamang salamin ng iyong sakit. Ito ay isang tawag sa pagkilos. Ito ay isang paalala na humingi ng lunas mula sa anumang mga pangyayari na nagdudulot ng psychological na stress na nagbibigay ng kapangyarihan sa iyong kontrolin ang iyong mental na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaldero sa silid. Ang kahulugan ng panaginip ng isang palayok ng silid ay maaaring magdala ng literal na kahulugan. Sinasagisag nito ang pangangailangan para sa pisikal na paglilinis. Gayunpaman, sa ibang kahulugan, ang palayok ng silid ay maaaring sumagisag sa isang proseso ng espiritual na paglilinis. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkilos ng pagpapaalam sa emosyonal na bagahe o nakaraang trauma na nagpapabigat sa iyo. Ang pagbibigay diin sa emosyonal at espiritual na paglilinis ay maaaring magdadala sa iyo na bitawan ang pumipigil sa iyo na nagsusulong ng pakiramdam ng kaginhawaan at kalayaan. Ang mga panaginip tungkol sa mga kaldero ng silid ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan na alisin ang mga nakakalason na elemento mula sa buhay ng isang tao.
Maaaring kabilang dito ang mga nakakalason na relasyon, mapaminsalang mga pattern ng pag-uugali o malisyosong mga pattern ng pag-iisip na humahadlang sa emosyonal na kagalingan ng isang tao.